Hello, Cancer! Sun, Moon, Rising. Take only what resonates, guys. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, pa-subscribe na lang, guys. And pa-comment ako dyan sa baba. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Kung gusto mo magpa-personal reading, kay Jing Tarot Reader na lang, ha. So, again, this is for Cancer, Sun, Moon, and Rising. Meron tayong special channel, Water Sign Philippines. Please do check it out since you are a water sign. Kunin natin yung main energy mo. Tapos ng person mo. Love reading to, ha. Ace of Coins. Maganda to, Cancer, kasi might be yung iba sa inyo may mga new beginnings na. O Ace of Swords. This is Ace, Aces. So, that is number one. So, might be may mga new beginnings na nangyayari sa'yo. Or naiisipan ka. Maybe, pwede may kinalaman sa pera eh. Kasi Ace of Pentacles, this could be material things. And yung iba sa inyo, with the Six of Pentacles, might be kailangan mong, kailangan mo ng tulong or might be may mga tao din na lumalapit sa'yo na kailangan nila ng tulong. Pero, pwedeng hindi mo matulungan na lang iniisip mo kasi wait lang. Gusto ko man, gustuhin ko man kayong tulungan, kaya lang may new beginning akong iniisip eh. Maybe may new business or something to do with new beginnings na parang pag binigay ko to, pag tinulungan ko kayo, or pag ano, pag kayo ang inisip ko, inintindi ko, paano yung new beginning ko. Things like that. <clears throat> And yung iba may kinalaman sa family mo. Kung hindi ikaw ito magkakaroon ng new beginning or nag-iisip ng regarding sa new beginning, maybe yung, uh, maybe part of your family, kasi I can see family here. So anyway, Cancer, person nakakonect mo. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi, pwede magkapalit-palit ang roles, ha. Oh, this person, Six of Pentacles, Seven of Wands, Five of Swords, Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius. Bottom of the deck is the Star. Major Arcana ito. Aquarius energy.
Well, this could be a person in the past. Actually, tatanungin kita, may pakialam ka pa ba dito sa past person na to? Kasi, kung ano yung ginagawa mo na pakikitungo sa kanya, ganun din yung ginagawa niya eh. For example, sinabi mo, ay wala na, naka-move on na ako, wala na akong pakialam sa kanya. Pero deep inside, naaalala mo pa rin tong person na to. Then, ganun din tong person na to. Nagkakaroon ng pag, pag-mirror or pagkakapareho. So, kung ano yung ginagawa mo, ano yung iniisip mo, yun din ang sa person na to. If you still love this person in the past, nakikita natin, ganun din, mahal ka rin niya. Pero, mahal ka pa rin niya. Pareho lang yung pagkaka, nararamdaman niya para sa'yo. Kaya lang, pwedeng pinipilit niyang itago or pinipilit ilabanan or nile-let go ka niya kasi feeling niya you're happy. Lalo na kung ganun din yung tingin mo na feeling mo masaya na rin itong si past person. Well, definitely, ginagagayahan lang kayo sa isa't isa eh. Ginagaya ka niya, ginagaya mo din siya. Parang ganun. Medyo parang nagpapataasan kayo ng ego. Diba? Pero the star is brightly shining here. Pwedeng nandun pa rin yung paghahangad nyo sa isa't isa. Four of Wands. The Hanged Man. Clarify this. This is a Strength card. Kunang, kunin ko na rin yung sa side ng person na kakonect mo. Three of Pentacles, uh, Ten of Pentacles. So, ang focus nitong per- person na to is money, career, material things. Oh well, uh, yung iba sa inyo pwede nagkakaroon ng mas matibay na career, mat- matibay na pundasyon. Emotions mo sa person na to, <laughs> honestly, nakikita natin, kung nagmamatigas ka ngayon, well, I feel like ganyan talaga, mataas talaga ang ego mo. Nagmamatigas ka, so itong person na to talagang hindi ka para pansinin siya or what. And then, pagdating sa career mo, medyo maganda balita, no? Kasi mas lalong tumitibay, lalong lumalakas. Kaya lang, yun nga, kung ito naman yung bagay mong gustong alisan, well, tumitibay siya kahit hindi ka masaya. Sabihin na natin ganun. Kasi there are times na pwedeng nag-i-stay ka sa isang career na wherein hindi mo masyadong feel or may mas nakikita ka na mas gusto mong i-push. Maybe you're, kaya nga gusto mo nag-iisip ka sa new beginning na ito, but then, uh, wala kang magawa. Pero nakikita natin, mas tumitibay yung foundation doon sa career na pinag-i-stayan mo if this is a career na gusto mong alisan.
Pero kung hindi naman, I, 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 I just can see this energy of you na nagkakaroon ng satisfaction pagdating sa iyong career. The sun is here. Nakakita tayo ng happiness. Maybe even bagong, um, like, bagong member or bagong magdudulot sa'yo ng happiness pagdating dyan sa career na yan. Maybe bagong eh, coworker, kay empleyado. Or maybe, I can also see new baby para sa iba with the sun. Basta something na bago ang magpapasaya sa iyo. Judgment is here. This is in the near future, by the way. Near future na tayo, Cancer. Justice card and the Two of Cups. Ay, maganda yung balita dito pagdating sa pagdating sa love, if you're single. Pero with regards sa past person, nakikita natin, nagkakaroon ng ending. Nagkakaroon ng ending kasi una sa lahat, wala namang ginagawa eh. Ikaw at siya, pareho kayo, Four of Swords. So, patigasan kayo dahil patigasan kayo pagdating sa Page of Wands, pakikipag-connect, communicate. Yung iba ay nag-message ako, kaya lang di naman nagre-reply. Eh, nagmamatigas nga siya. So, dahil nagmamatigasan kayo sa isa't isa or siya ito na nagmamatigas, whoever this person na nagmamatigas, nagtutuloy-tuloy. So, nangyayari, nagkakaroon ng ending sa inyo. Pero, bakit ko sinabing maganda or okay? Kasi nakikita natin, if you are manifesting love, may love pa rin naman. Pero, sa ibang tao na. Ayan, and with the Justice card, this is Libra energy and the Judgment. Maybe this is a relationship connection na magiging masaya, maganda, and meron doong openness sa isa't isa. So, yeah, the Two of Cups is here. Pero kung ikaw ay nasa isang relationship na, uh, nakakita tayo dito ng like, mas maganda kung ide-develop nyo yung talents nyo or skills nyo na magkasama kayo. Kasi pwedeng mag, magbigay ng like, tulong sa usaping financial. Like maybe both of you knows how to bake. So, maganda. Dahil pwedeng uh, gawin nyo itong hobby man, hobby-hobby ko, no, muna. Pero soon enough, pwedeng magdala rin ito ng pera sa inyo. Okay? So, magandang partnership with regards sa partner. So, mag-partner or may karelasyon na. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.